Golden True.
Magandang umaga mga kalala. Ngayong umaga nga ay magpapanggap tayong masipag.
Dami.
Wow.
Ito nga at nakikita nyo na naghahanda ako ng pagkain ng manok.
200K.
Tignan niyo naman tong alaga kong si Dorinel. Palaging nakasiksik sa tabi ko. Akala niya siguro kakain na siya, eh napakaaga pa. Pasensya na nga pala kayo sa video ko guys kung napakalabo. Huwag kayong mag-alala, pag yaman ko, bibili ako ng iPhone 20 Pro Max. <laughs> Sa ngayon, tiis-tiis muna sa cellphone na nahahati sa gitna. O diba mga kalala, feel na feel maging handler, pasayaw-sayaw pa.
Char.
<laughs> At ayan na nga, nagsisimula na akong magbigay ng pagkain sa mga manok na to. Grabe yung nasa dulo niyan. Tinuka ng tinuka yung kamay ko, baka akala niya longganisa. <laughs> Pero sigurado ako kapag nilaban na tong mga to, mananalo tong lahat. Ako pa ba? Dati kasi aso't pusa lang yung mga alaga namin. Eh, biglang nagkaroon ng manok, kaya ayan. Ayan na nga. O sige na, tatapusin ko na aring walang kakwenta-kwentang video na to at tinatamad na ako mag voice over. Bye guys! Salamat sa panonood!